seventy K.
Bago ba yan? May katig na yan.
Oh. seventy K oh.
Oh, bukas at sasakyan na lang po ito ng pala.
Ano po sukat niyan?
Ang haba po ng kaskoy ko na, eighteen, ang taas po ng parkan niya twenty po.
eighteen feet ano po?
Oh, eighteen.
eighteen by four.
eighteen feet. Ang laki din oh. seventy. seventy thousand no.
Sa atin makina.
Ano ba pag ang uh, niluto ni Kulot? Uy, sinampalukang ulo. Ayun oh. Sinampalukang ulo. Ulo ng baboy, pampulutan. Hmm, sarap. Mm. Sabaw. Pampulutan. Ang inihaw, niready na ni Kulot. Ni Lotski. Sarap naman yan. Pampulutan. Oh. Tapos may magandang view. So, ten seconds lang. Ang higa ng bayo ko.
Ang ikaw ba naman nangihiga sa eight five?
Putik. <laughs> Putik eh. Ah, ayan. Magkaibigan na magkaibigan si Goldie, oh. Saka si Hilux.
Yeah.
Huh. Si...
Blue, tsaka dark blue.
Hmm.
Napabagay yung kanilang dalawa eh.
Kaya nga.
Blue tsaka dark blue.
Uy, alak na naman yun, ah. Oh.
Geng, geng.
Patay na. Simula na. Sarap ng inom namin na to.
Ay.
Sarap.
Magulat muna dyan.
Hmm. Puta, no? Oh.
Mainis ba itong mga tinidor na to?
Malinis yan. Oh.
Pero kasi sobrang dami mo nang pinan, maiinggit na naman yung mga tao dyan.
Ang sarap. Oh.
Tapos sabihin nila,
Mm. Ayun ang inihaw. Mm. Ayun dagat. Sarap. Sarap uminom mo.
Lagyan ko na ng yelo to.
Mm. Mga two minutes lang yun. Dadagdag ko mamaya yun.
Sabay tayo maglaro mamaya.
Latag muna natin yung tent para malutong yung
Hindi, madali lang may text.
Yan ang kay Arvin yung lasap ng iyong hinahanap.
Hindi ako higit na sabaw.
Oh, tara na eh.
Hindi ako. Ah, busog na ako. Yung mata, yung utak pala kanina, inuna ko.
Pakialam ko. Niloloko lang naman kita.
Hindi.
Hindi na ako higit ng sabaw.
Hmm. Sige, kuya.
Hindi, eh, nakita niya daw kasi yung kambing si Kuya Arvin, yung kambing daw di kinain niya.
Pag gumaganon ka. Yung kundi dahil kinain niya, yung nahinuli ko.
At least, busog.
Masarap yun ah.
Hindi time siya. Nako, sabi ko kung lang yung kanin ko eh.
Masarap pala yung gano'n, yung hindi mo nakakain.
Nagiging,
So, kaya kung na kumain ka na, hindi, hindi mo kami kasabay.
alam mo yung nagiging epekto na sa'yo. So, kaya, Arvin, alam mo yung natututunan mo sa akin, yung epekto ng pagiging kaibigan mo kami. Nagiging cannibal ka na. Kaya tigilan mo na kaming maging kaibigan.
Sumasobra, no?
Pero tigilan mo na siya, wag lang kami.
Hmm.
Hindi.
<laughs> Matapos na?
Nakakasuya ka.
Okay na yun. Baka talaga bangos.
Okay na ba yan?
Mm.
Maya.
At least may